Ayan, naghahanap tayo ng leggings. Kaya lang kung hindi maliit, malaki naman. Para sa costume ng bata. Ay, eh.
May ano, medium, large.
Hindi pang bata ba?
Anong Small?
Yung small. Oo. Small, yung smallest, pang elementary.
Ano po siya kalaki? Mga
Ay, malaki yan. Ano lang siya, 6 years old.
6 years old. Pero yung size niya small.
Oo. Ay, malalaki yan, Ning.
Small.
Hindi, malaki yan. Ano lang eh. One. Ganyan na ang mga small nyo? Ha?
Dito kasi may pang ano sila na mga dito lang yata.
Payat kasi yun eh, maliit. Pero ganyan lang siya talaga, lang. Ah, hirap naman makahanap ng ano.
Pag pinasama mo yung ano.
Na, sa eskwela. Hindi, alam ko naman ang sukat niya. Ganito lang siya kaliit eh. Ano? Leggings. Pambata na leggings. Hindi, sa pambata. Pambata na leggings po. Ano wala. Ang hirap hanapan ng costume ang mga bata. Meron kasi silang program sa school. So, ang kanyang costume ay leggings. Meron kayong leggings na itim? Pambata po. 6. Ah, wala. Sa linggo ng wika. So, ang costume nila ay leggings na itim. Meron kayong leggings? Leggings meron kayo? Pambata. Ayan, sana meron na. Ah, saan? Pambata na leggings?
Ilang taon?
6. Ay, ang laki. Malaki ito. Wala bang mas maliit din eh? Malaki to eh. Ito na yung pinakamaliit.
Wala.
Oh. Okay, ay, ito na siguro. Tahian na lang. Kaso ano to? Magkano to? Naku, hindi na ito leggings pag naisuot sa kanya. Yan, oh, ayan. Nagpunta na ako dito sa department store. Magkano to? Okay. Wala na ibang design. Yung pinakamaliit niyan.
Wala na po.
Yan. Bigyan mo ko ng pinakamaliit.
Wala na po dito ma'am.
Wala. O, sige, yan na lang. Kanina pa ako na. Ay, ito.
Yan na lang po.
Ito muna. Pati nga yung design. Pare-pareho ba ng design?
Opo, pare-parehas lang.
Parang hindi naman siya legging. Ah.
Leggings lang. Makapal siya.
Makapal siya. O, ito na lang. Bigyan mo ko isa. O, ayan, o. Yan na lang.
Ito na po, ma'am.
Pag bilhan mo ako ng isa, ha? So, ayan. Ito yung aking nabili. Yan na, oh. Ito na lang.
Pang ilang taon po ba, ma'am? Ah, kasya, kasya po.
6 years old. Ito na. Ito na ang aking nakuha sa dinami-dami ng aking napuntahan. Ay, dito lang pala, dinaan-daanan ko siya. Ayan, dami ng paninda. Close. Ano ko magbabayad dito, oh. Okay, bayad na tayo. Ayan. Mga pinggan, tinda nila. Pala di, kanina pa ako nagpunta dito. <laughs> Ayan, nakabili na ako ng costume ng aking apo. Ang pala yun, nagpunta pa ako sa dulo. Naku po, ayan, ang daming sasakyan. Ang init-init ng araw. Katanghaliang tapat.